Ang lihim ng Japan na hindi sana nakalabas. Ito ang Unit seven thirty-one, ang pinakamadilim na kabanata ng ikalawang digmaang pandaigdig. Hindi bomba o eroplano ang lihim nila, kundi ang marahas na agham. Nag-eksperimento sila sa mga sibilyan at bilanggo, tinawag silang Maruta o Logs. Ang layunin, gumawa ng sandata mula sa pinakamalalang sakit sa mundo. Mga pagsubok sa frostbite, mga bahagi ng katawan na ibinabad sa yelo, nakakamatay na gas, vivisection, paghiwa sa buhay na tao, at mga sandata na nagpapakalat ng flea bombs. Ang bubonic plague ay ginamit sa mga bayan ng China, nagdulot ng libu-libong kamatayan. Bakit walang nakakaalam nito? Heto ang lihim na kasunduan. Hinayaan silang makalaya, kapalit ng kanilang data sa biological warfare. Ang U S ang bumili sa kanilang impormasyon. Walang sino man ang nilitis para sa mga krimen sa digmaan na ito. Ang malupit na agham ng Unit seven thirty-one ang naging pundasyon para sa modernong pananaliksik sa biological ng mga superpower. Isang madilim na paalala, ang pinakamapanganib na sandata ng sangkatauhan ay hindi laging metal at pulbura. I-follow ang lihim ng mundo para sa higit pang mga lihim na hindi pa nabubunyag.